Ayan, oh. Ang ganda dito. Green, green grass of the park. <laughs> Oh. Wow, alam nyo ba na dito, ginagawa nila ng decoration ang puno ng balete. Ito. Ayan, oh. Ayan, oh. Wow, diba? Wala dito yan. Anong maligno-maligno? Walang nakatirang maligno dito, no? Walang maligno sa Hong Kong. Ayan ang balite, oh, balite. O, diba? Ang ganda. Green, green. Green, green. Dito yan, guys, sa Tamar Park. Opo, dito yan. O, diba? Ayan, super green. Ganun pa man, dahil sobrang init, mainit pa rin siya. Pero, mahangin-hangin naman. Ayan. Diba? Oh, ang ganda. Ayan, may balete pa rin isa, oh. Ito, ang ganda ng balete na to. Ayan, ikot muna tayo ng isa. Ayun yung isang balete. Ayan. Ito yung isa. Oh, di ba? Ang ganda, oh. Oh, ang dami niyang balbas. Oh. Di ba? Ang dami niyang balbas. Balete. Kahoy na may balbas. Ayan. Oh, swerte daw yan dito eh. Kaya ginawa nila yung luckytree. <laughs> Kaya ko lang kung ano yung sinasabi ko. Ayan. Kaya mag-wish na sa balete. Ang wish ko, sana kasing dami ng balbas na yan yung pera ko pagtapos ng buwan na to. Claim it, guys. Claim it. In Jesus' name. <laughs> O, di ba? O, kayo mag-wish na rin kayo. Malay nyo. Lucky nga siya. O, di ba? O, sa mga baguhan ko diyang mga kapanood nitong video na to. O, mag-wish na kayo. Hindi nyo na kailangan kung ano-ano pang sinasabi. Wala yun. Basta ito, luckytree ito. Oh. Sana sindami ng balbas na yan ang mga perang papasok sa mga wallet nyo, sa mga bulsa nyo. Oh, espiritu ng kapirahan, sumapi kayo sa mga taong nanonood dyan sa video na yan.
Claim it, claim it. Pero in Jesus' name, guys. In Jesus' name. Basta maniwala at manalig tayo sa Lord, tayo ay pagpapalain. Kahit saang balbas pa yan. In Jesus' name. Pagpalain ang lahat ng mga nanonood. Ha? Magdasal kayo palagi, guys. Pero wag nang umasa sa fortune-fortune, guys. Umasa tayo kay Lord na siyang magbibigay ng swerte, pagpapala sa mga buhay natin. Diba? Sabi ko lang yan kasi nauso kasi yung mga charm, charm, charm na yan eh. Aha. Ayan. Kaya, dasal pa rin ang pinakamatinding pang-akit ng swerte. Ah, di ba? Sige, salamat sa panonood, guys. Bye-bye. Ingat kayo lahat.